Doon ko na ilalagay yung ano guys, yung music store na gagawin ko. Music store sa lo-, sa ano na rin sa bahay kasi hassle pa pag umuupa eh. Ano eh, tas malayo pa sa bahay. Kumbaga doon na lang sa bahay kasi wala naman ding tao doon. Wala, dito na sila sa bahay nila, ayaw pa rin umuwi, no. Dito sila pot-pot, nararamdaman ko. Tambay tayo dito, may upuan na tayo. Pare. Ay, ay, ito yata si ma'am. Kala ko. Ano? Inom ka tubig. May upuan na kami guys. Hmm. Stop. Ah. Yung dala. Yung dalawa. Oh. Grabe ba yung hangin? Nararamdaman niyo yung hangin? Malakas nga. Malakas nga talaga yung hangin. Parang tayo pa rin umuwi sa kanila. Pot! Ay, gagi. Ito, pumito. Marami, marami sasakyan dito. Kaso madalang lang. Dahil magiging chicks. Ayun na sila pot-pot. Ayun na, ayun na, ayun na. Naramdaman nila eh. May hinabol sila Peanut dun ah. Pot! Gagi guys. Dito lang ako. Diyan kayo, malakas kayo dyan. Sasalubungan ako dyan eh. Pot! Hoy! Sa! Peanut! Gagi, hinabol. Sira ulo talaga si Peanut eh. Peanut ah. Ayun, pumunta pa rin si Bolt sa akin eh. Bolt, tara. Ba't kayo inaaway? Ganun yun, ayaw tuloy pumunta ni Pot Pot. Tinatakot na Peanut eh. Gagi talaga to eh. Umuulan na eh. Saan eh?
Hindi makalabas si Potpot, tinatakot oh. Ay, bu. Bolt! Umuulan na guys. Ayun oh. Tingnan niyo yung ulan. Bolt! Wala, kaaway lang talaga ni Peanut si ano, si Potpot. Si Bolt di niya pinapakialaman eh. Bolt, tara! Bolt! Hmm. Bolt! Ano? Stoy. Hindi niyo kaaway si Bolt ah. Mabait yan si Bolt eh. Hmm. Bolt! Bolt! Ano? Mataas balahibo mo? Hindi ka na aawayin. Si Potpot lang kaaway kasi dati binubuli niyo kasi si Peanut eh. Hmm? Hindi si hindi talaga si, <laughs> si Potpot dun sinamahan yung ano. Hmm, si Bolt. Si Bolt. Bolt! Hmm? Bolt! Ay, si Potpot kasama yung dalawang ano, officer doon nagtapon. Hmm, Bolt. Long time no see ah. Di ba? Wala eh. Bantay sarado tayo ni Peanut eh. Hindi na makalapit si ano eh. Ah, Panda. Hindi na makalapit. Peanut. Si Peanut, si Potpot lang talaga kalaban ni ano, Peanut. Kasi nga, di ba dati, alam niyo naman, binubuli siya. Psst. Ah, ngayon lumalaban na si Peanut eh. Alam niya tutulungan siya ni Panda eh. Ah, Peanut. Ayaw ah. Maya kakainin. Hmm. Bolt, sige na, balik ka na doon. Umulan na eh. Umulan na, gagi. Lumakas yung ulan. Sige na, balik na kayo doon.